Good morning, guys! Good morning po. Ayan. Ngayon ay Saturday ulit. Palengke day. So ngayon, pupunta na ako ng palengke dahil wala kaming milk. Wala kaming milk at saka ano, uh, iba pa. So kailangan ko talagang uh, umalis at bumili. Bye! Thank you! Ayan. So, yan. Mag-aano tayo. Ewan ko kung matraffic na kasi ano na, alas diyes na. Kanina pa po ako gising. Ano pa ako gising? Mga alas, uh, sorry. Mga Mormons yata yun. Mormons. Kanina pa po ako gising, mga ano pa. Anong oras pa yun? I think mga alas uh, singko, five o'clock or six o'clock, nakikipag-chat uh, lang ako sa aking ano, sa ating pamilya sa Pilipinas kasi mga ganyang oras dito, hapon doon. Ngayon, alas diyes, magagabi na ten, ay seven hours ahead yata. Uh, maganda po ang araw ngayon. Tama-tama. Makakapag-garden uh, tayo mamaya.
Ayan. Medyo busy na po yung kalsada. Saturday. Saturday ngayon. Sorry. Yung aking microphone kasi nasa ano. Yung aking microphone nasa, nasasabit sa ano, seatbelt ko. <laughs> So, pupunta po tayo ng Tesco ngayon. Ah, sa Tesco ako magpa-park. Sana walang pila pa. Pag meron man, hindi pa yan bad. And then, uh, punta akong open market. Doon ako bibili ng mga prutas kasi mas mura doon eh. Prutas at saka gulay. Then, pupunta rin ako ng Tesco. At may bibilhin din ako sa mar- supermarket. Tulad ng milk, kape, ganyan. Milk at kape. Diyan po yung simbahan yung nasa kaliwa. Catholic Church po. Pero bihira lang ako nakakapagsimba dito. Yung friend ko, lagi siyang nagsisimba every ano, every Sunday.
Pero it doesn't mean naman po na hindi ako gaanong nagsis hindi ako nagsisimba lagi na ano. Ganun na ako kabad. So, yan. Oops. Ay, ay, ay. So, ilagay natin yung microphone dito. Kanya sa ay, sasagi kasi siya sa dito. Sasagi siya sa ano, sa aking seatbelt. Pakinggan ko mamaya bago ako umano. So, ang time po natin is ten thirty-two. Sinadya ko ganito kasi baka mamili ulit ako ng halaman kahit ano lang, kahit konti. May halaman akong nagustuhan. Ang ganda-ganda ng mga bulaklak. Yung uh, puro pink. Pink ba yan or red? Namumulaklak siya ng gusto. Uh, so, sana po ay wala pang mahabang pila. Kanina pa sana ako aalis. Nagdadalawang isip ako kung pupunta ako or hindi. Kasi I, we need, I need to go as talaga kasi wala na nga kaming milk. So, yan. Parang wala namang gaanong pila pa. Siguro mamaya. Parang may ulan. Ang weather forecast ay ma maaraw. Siguro ano lang yan. Ah, uh, yung ulap ba? Ano lang yan siya. Dadaan. Nobody change the way you are. Yan, wala pa namang gaanong pila. Siguro mamaya pa ito. Ay, nag-uumpisa na. Nag-uumpisa nang magkaroon ng pila. Ayan. Ay, may pila na nga. Busy na.
Pag mga ganitong oras na pala. Last time kasi na pumunta ako dito, mga ano, wala pang ano yun, wala pang ten. So, ano, can I go first? Hindi, ayaw niya akong pagbigyan. Ayaw niya akong pagbigyan kasi. Eh, ciao. Parang kilala ko itong ano na to ah. Sasakyan. So, nag-uumpisa yung ating, uh, nag-uumpisa na po mag ano, nag-uumpisa na. Hindi naman po busy yung car park, yung manage, ay yung ano lang kasi. Ay naku, tumigil. Tumigil mata. Ay, naku. Ayoko na natigil na ikat kasi bakit? Dito na. Pag walang mga parkingan dito sa taas, baba po tayo magpa-parking. Busy na nga. So, hindi siya gaanong ano, not so bad as before. Pero wala nang ano, space ng car park, punong-puno. Punong-puno yung car park.
Mga talaga yung ano. Sa baba na lang po tayo mag, ano, mag-park. Medyo mahirap dito mag-park. Ayoko mag-park ng ano dito, alanganin. Kasi nakakabala tayo siya. Nandun sa likod. So, meron dito. Meron dito. Sa baba na lang ako magpa-park. Meron doon. Sa baba tayo magpa-park. Mainit na rin. Mainit na rin dito mag-park. Ang sinadya ko kasi ganito kasi ano, yung mga halaman ba pag malap alas dose kasi yung close ng ano, ng open market. Pag malapit ng mag-close yung mga halaman, nag nagpa-bargain na. So, sa baba ako magpa-park kasi ayoko mag-park dito. Naaalanganin ako mag-park dito. So, sa baba tayo magpa-park. Mainit dito sa atin. Sana may maparkingan dito dahil pag wala, aakyat ulit tayo. Busy pa dito sa mga medyo busy din. Ay, hindi. Hindi naman kasi may space pa naman. Pero, I don't know kung saan ako magpa-park dahil park tayo. Susunod tayo dito sa black na ano. Dito sa black na. Ito. Ah. Hindi siya magpapa. Ito ako magpa-park. I don't know. Parang masikip kasi dito.
Hirap mag-park pag malapit sa poste. Kasi parang maliit. Malapit sa poste na tayo doon. Oh, shukoy, shukoy. Ano tayo yata sa dulo. Dulo ng walang hanggan. Dito tayo dito. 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 Kasi may bahay. I'm not so sure kung ah, atras lang natin ng konti. I think okay na. Tingnan ko muna sa labas, guys. Okay.
Right. Tama lang yun para walang mag-park dito sa kabila. Ah, masyado kasing malapit ang isa. Dito kasi siya nag-park sa may poste na sa kanan. So, yan na po. Ah, yan. Time check. Time check, time check. ten thirty-eight. So, ninety minutes lang tayo dito pwede. ten thirty, eleven thirty. Hanggang ano tayo. Hanggang twelve. Pero tama lang ito. Yan na po guys. Thank you so much for riding with me. With me? Riding. Riding in the car. Para na rin kayong sumasakay pag nandito, pag naggaganto ako kasi uh, hinaharap ko yung ano, yung camera sa harap. O sige, see you in a bit. Bye for now. Palengke muna tayo.